Hi mga mare, ang lulutuin ko pala ngayong umagahan namin ay itlog na may beef loaf. Nilagyan ko pala ng itlog yung beef loaf, mga mare. Pagising ko pala kanina, mga mare, ay nagwalis agad ako dito sa aming sala. Dahil sobrang dumi kasi dito eh, kasi yung semento niya ay sobrang talagang alikabok. Ito nga mga mare, natapos ko na pala akong maglinis dito sa aming sala. Kaya ito na naman sila, nagpapahinga na sila dito. Dinadala kasi nila itong aming banig dito kasi dito sa aming sala ay isang nipa ang aming inaatop. Ma-share ko lang mga mare, itong sala kasi namin, ewan ko, sobra talagang alikabok. Siguro pag hindi mo nawawalisan, naku, ang daming alikabok talaga araw-araw. Kaya ito na nga mare, nag-umpisa na pala ako magluto ng beef loaf. At saka dinahan-dahan ko talaga siya buksan mare kasi natatakot kasi ako baka masugatan kasi ako. Kasi nga dati mga mare, nagbubukas ako nito, nasugatan ako, sobrang sakit talaga niya mare. Kaya nga yung asawa ko mga mare, tinulungan niya akong kunin ito at siya na nga ang nagkuha nito kasi natatakot na ako. Kaya ito na nga, tapos na siya mga mare, kaya hiniwa-hiwa ko na siya ng pabilog. Kayo mga mare, hindi ba kayo natatakot kapag nagbubukas kayo ng dilata? So ayan na nga mga mare, bali nagbukas pala ako ng itlog na isa. Bali dalawa yan mga mare. Dalawa yung nilagay ko dito sa aking beef loaf mare. Dati nga mga mare, yung niluluto ko yung Lucky 7 ng corned beef. Masarap yun, pero mas masarap pala itong beef loaf pag nilagyan din ng itlog. Kaya ayan nga mga mare, inukay-ukay ko na siya mare. Mas maganda kasi ukay-ukayin siya mga mare. Para yung itlog natin sobrang malapot at maganda yung resulta ng kanyang pagkaluto mga mare. Ayan na nga, nilagay ko na yung beef loaf at inukay-ukay ko na, binaliktad ko na siya mare para luto nito ay okay-okay talaga. Bali mga mare, hindi ko pala nilalahat paglagay kasi hindi kasi siya kasya dito. Bali mga mare ay pakunti-kunti lang. Natapos ko na pala maglagay ng beef loaf dito sa itlog mga mare, kaya nagpainit na rin ako ng mantika dito para mas madalian na lamang itong lutuin. Ma-share ko lang mga mare, nung bata pa kasi kami, minsan lang kami nagkakain ng ganitong ulam. Kaya nagpapasalamat talaga ako ngayon kung ano man ang ulam namin ay magpasalamat talaga sa atin. Dahil ibang-iba na noon kaysa ngayon. Kaya thank you Lord palagi sa mga blessing. Kahit itong ulam lang ay napakasaya ko na. Para sa akin mga mare, ang pinakamalaking blessing na ibigay ni Lord ay yung hininga natin dahil hindi natin ito binabayaran araw-araw at libre lang ito. Hindi natin alam kung kailan niya ito kukunin kaya pasalamat talaga tayo palagi sa kanya mga mare. After all mga mare, natapos ko na rin magluto ng beef loaf na may itlog. Kaya nag-prepare naman ako dito sa aming kamatis. Meron pa kasing ginamos dito na naiwan pa kagabi kaya okay pa naman siya kaya hinaluan ko na siya ng kamatis. Mas masarap talaga siya sobra mga mare kaya try nyo na rin maglagay ng kamatis na may ginamos. Kahit ito lang ang uulamin natin mga mare, ginamos at saka kamatis ay okay-okay na talaga. Naalala ko pa nga dati mga mare, nung bata pa ako, lagi naming inuulam ito, yung tinatawag na alim amahong, yung parang orange yung kulay niya, yun kasi ang laging binibili ng aking ama. Kaya nasasanay talaga ako na ito ang aming ulamin pero mas masarap yata ang lasa ng ginamos. Araw-araw talaga yun ang inuulam namin, umaga, breakfast at tanghali. Hindi talaga kami nagsasawa. Eh syempre wala nang ibang ulam kaya tiis-tiis na lang kami mga mare. Ayan, na-prepare ko na pala mga mare yung aming inuulam ngayon ay talbos ng kamuti at saka May ginamos na kamatis at saka na rin yung beef loaf. Sobrang sarap talaga, mga mare. Try nyo na magluto ng ganitong ulam, mapapabilis ka lalong lalo na kung busy kang nanay. Try nyo gawin ang beef loaf na may itlog, mga mare. Ay, ayan na nga, mga mare, samahan nyo akong kumain ngayon. Naku, tingnan mo, napakasarap. Hanggang dito lang. God bless!